Good morning, good morning mga Lods. And for today's video, nandito po tayo ngayon sa cinema sa S M Calamba. Pero hindi po tayo manonood ng cinema mga idol, dahil meron po schedule ang Comelec dito para sa registration. Kaya pumunta po kami ni Missus dito mga Lods para magpa-register. Sa mga taga Calamba po dyan, para hindi na po kayo pumunta ng Comelec, available po dito sa S M Calamba. Hanggang May po ito mga idol. Dala lang po kayo ng Xerox ng valid I D. Pa-Xerox nyo po bago pumunta dito. Doon po kayo dumiretso sa may parking area ng mga jeep sa ground floor mga idol, para mabigyan kayo doon ng form at ma-assist kayo ng security doon bago kayo umakyat dito sa cinema. Kasi yung dito po sa taas, for checking na yan at para ma-assist na rin kayo dito para po sa registration mga idol. Doon po, doon muna po kayo dumiretso sa may baba, sa may ground floor, sa may terminal ng jeep mga idol. Magdala na rin kayo ng valid I D, papa-xerox nyo para dire-diretso na pagdating nyo dito.
Good morning, good morning mga Lods. Nandito na nga po pala tayo sa may ground floor, sa may terminal ng jeep. Dito po sa ilalim ng S M Calamba, Laguna. Dito po yung first step para po sa registration sa Comelec mga Lods. Hingi po tayo dito ng form at dito na po tayo magpi-fill up. After po natin mag-fill up ng form mga Lods, pipila lang po tayo dito at antayin lang po natin ang signal ng security para umakyat po sa taas.
May kulay blue pa oh. Tanda.
Ano picture?
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make